Magbibigay po ako ng mga ilang tips or ideas para maiwasan po ang pagkabudol or pag-scam sa atin. Hello, hello, hello mga kasari! It's me, Jennifer Mejia, tindera ng bayan. Today is December twenty-two, no? Malapit na po ang Kapaskuhan mga kasari. At marami na rin po yung mga nangangaroling, <laughs> no? Mga nanghingi ng pamasko sa ating sari-sari store. And hindi lang po yung mga nangangaroling or yung mga nanghihingi ng pamasko yung lumalapit sa sari-sari store natin, no? Kundi uh, marami rin pong mga nambubudol. <laughs> So yan mga kasari, magbibigay po ako ng mga ilang ideas or yung mga dapat po natin gawin para maiwasan po ang pagkabudol ng ating sari-sari store or para maiwas na tayo po'y ma-scam. Alam nyo naman, dahil sa mga nagdaang buwan, eh, medyo matumal yung ating benta, no? Tapos ngayon December, ngayon lang po tayo uh, bumabawi ng benta. Tapos mabudol pa tayo. <laughs> So, ayan, magbibigay po ako ng ilang tips at yung mga dapat mo natin gawin para maiwas tayo sa pagkabudol or pag-scam. So yan mga kaibigan, ito po yung mga dapat natin gawin para maiwas tayo sa budol or sa mga scammers, no? So una-una po, kailangan magkaroon po tayo ng presence of mind. Yan. Number one po yan mga kasari. Sa lahat ng transaksyon, uh, marami man yung customer natin, no? Kailangan always presence of mind. Kailangan nakapokus po tayo dun sa transaksyon, no? Lalong-lalo na po sa pera. So, para magkaroon po tayo ng presence of mind sa araw-araw na pagbebenta natin, no? Sa araw-araw na maghapong nakatayo sa sari-sari store, so kailangan meron tayong presence of mind. So, para magkaroon po tayo ng presence of mind, kailangan hindi po tayo nagugutom. Dapat po hindi po tayo gutom. Sa buong oras na pagtitinda natin sa ating sari-sari store, kailangan hindi po tayo gutom. Kung marami man tayong customer at walang papalit sa atin, wala tayong kapalitan, tayo lang mag-isang nagtitinda at maraming customer, no? Yung oras ng kain, eh lumilipas, no? Kailangan kumain tayo ng biskwit. Kahit biskwit, meron laman yung tiyan natin. Kailangan hindi po tumutunog yung tiyan natin habang nagtitinda tayo. Kailangan hindi kumakalam yung sikmura natin kapag tayo nagtitinda. Kasi once na tayo po'y nagutom, nandiyan na yung malilito tayo, nandiyan na yung makakalimutan nating suklian, nandiyan yung magkakapalit ng suklian, nandiyan yung lilituhin ka na. Uh, so, kailangan busog po tayo lagi. Hindi po dapat kumakalam yung sikmura natin, yung tiyan natin. Kung lumilipas man po sa oras, kumain tayo ng biskwit. Kain tayo ng biskwit, mga kasari. Huwag niyo pong tipirin yung sarili niyo sa pagkain. Basta pag nagutom po tayo, kumain tayo. Kahit biskwit lang. Importante po yan. So, yan. Yung pangalawa po na dapat natin gawin para maiwasan na tayo po'y mabudol or lapitan ng scammer, no? <laughs> Kailangan wala po tayong sakit. Yan. Kailangan masigla tayo. Kailangan malakas tayo. Kung meron man tayong nararamdaman, magpahinga po muna tayo. At ipatinda natin yung sari-sari store natin sa mga anak natin na nasa tamang edad na or sa asawa natin. Yan.
Magpahinga, mag-relax. Yung scammer, yung mga nabubudol na yan, hindi lang sila isang beses pupunta sa sari-sari store natin. Magmamatsyag yan kung sino yung magiging target nila. Una, bibili yan. Magmamasid yan sa sari-sari store mo at sa'yo. Titingnan ka niya, no? At pag nalaman niya na, ah, may sakit to, madali itong mabudol, madali itong malito, no? <laughs> Yan. Namimili ng target yan eh. So, una, bibili yan. Pangalawang balik, yan na. Diyan ka na niya <laughs> titirahin. Diyan na siya mabubudol na. Kailangan wala po tayong sakit, kailangan masigla tayo, magpahinga kung meron po tayong sakit at magpagaling. Sorry. Yung pangatlo po na dapat natin gawin para maiwas tayo sa scammers, huwag po tayong makipag eye to eye contact. Hmm. Yan yung tinatawag na ano eh, yung hypnotize. Alam niyo yun? Ginagamit po nila yun kapag ka tayo nakapokus sa eyes nila. Kapag tayo po yung nakipag eye to eye contact, and then sila po yung magsasalita na magsasalita, magkukwento na magkukwento, magbibigay sa'yo ng pera, hindi mo na napansin kung magkano ba yung inabot sa'yo yung pera at ikaw magsusukli ka na, no? Na ang totoo nilang pera eh one hundred lang naman, tapos ang pagkakita mo dun sa pera eh one thousand, no? Nasuklian mo ng nine hundred plus. So, ganun yung mga nangyayari kapag ka tayo po ay naka-, nakipag eye to eye contact, lalong-lalo na po sa mga, ah, first time lat-, first time lang po natin nakita na customer. Yan. Madalas naman po sa mga customer natin, eh, kilala natin kasi, ah, yung mga kapitbahay lang din naman natin, yung mga customer natin, no? Yung mga nagiging suki natin, no? So, kapag po merong tayong isang customer na isang beses lang natin nakita na noong time lang po siya bumili sa atin, maging alert ka na po. Iwasan po natin makipag eye to eye contact. Kasi kapag nakipag eye to eye contact tayo, mawawala yung focus natin sa pera, sa perang inabot niya. Totoo po itong sinasabi ko kasi marami na rin po akong karanasan about cashier kasi sa mga ibang company po na, ah, naging trabaho ko before. So, ka-, kahera po ako doon. So, marami po akong na-encounter ma-, na mga ganyang estilo. Kaya ngayon, ito po, ah, nagbibigay po ako sa inyo ng idea na kung ano po yung mga dapat natin gawin para maiwasan yung mabudol tayo, no? Kasi ngayong buwan po, yung kalakasan ng benta natin, ngayong buwan po tayo, ah, bumabawi sa benta. Kaya kailangan maiwas po tayo sa pagkabudol. Ka malakas na season, ngayong buwan din po sila nagsisilabasan yung mga <laughs> ganyan, mga scammer. Kasi gusto rin nila kumota. <laughs> Kaya, um, mas mainam na po na meron tayong alam at maiwasan yung mga ganun po nilang estilo. So yan, yung pangapat po, ayan, maging alert po tayo sa mga bagong muka, yung ngayon pa lang natin nakita. Kasi diyan po talaga malaking chance na mabudol tayo. At wag po tayo makikipag eye to eye contact sa kanila, lalong-lalo na po talaga kung bagong muka. Maging alert po tayo.
sa every transaction na mangyayari. And then, ayan, yung panglima, okay lang na maging mabagal sa pagsusukli, sa pagta-transaction, sa pag, ah, ko-compute, okay lang po na maging mabagal. Kapag ka meron tayong customer na nagmamadali, naghihingi agad ng sukli, be aware po, presence of mind, maging alert na po agad. Yun pa lang, estilo na po nila yun. Nagmamadaling kunin ng sukli, tingnan nyo po maigi yung iaabot nilang pera, no, para hindi po tayo magkamali sa pagsusukli. Okay lang na maging mabagal, at least one hundred percent malinis ang transaction. Kaya ko rin po nasabi itong mga ganitong, ah, tips, no, na dapat natin gawin para maiwasan sa mga pagkabudol or sa pagka-scammer, kasi ngayon po yung panahon nila, ngayon po sila nagsisilabasan. Kumukota tayo, kumukota din sila. Kaya kailangan alert tayo, iba ang may alam. Yung mga dapat po natin gawin, maging presence of mind sa lahat ng transaksyon. Ah, simula sa pagka umaga pa lang na pagsisimula ng pagtitinda hanggang sa pag-close ng pagtitinda, presence of mind lagi. Ikalawa, magpahinga pag may sakit. Huwag na po magtinda kung meron po tayong sakit. Magpahinga po at, ah, ipagtinda natin sa mga anak natin na nasa tamang edad na or sa asawa natin. Okay? At tayo po magpahinga, magpalakas. Yung pangatlo, huwag po tayo makipag eye to eye contact, lalong-lalo na po sa mga bagong muka pa lang. So, pang-apat, kailangan alerto po tayo, lalong-lalo na pag bagong muka, no? Yung first time natin nakita and then bumalik siya pangalawang beses, ay nako, talaga naman. Talagang ikaw yung tina-target, no? Sa una, bumili sa'yo. Sa pangalawa, bumili ulit sa'yo. Kasi ikaw na yung target niya. Totoo yan. <laughs> Maniwala po kayo sa akin kasi na-experience ko po, mga kasari. Panglima, okay lang na maging mabagal kapag nagmamadaling manghingi ng sukli. Hayaan niyo po siya, hayaan niyo po sila. Kailangan tingnan mabuti yung pera na inabot. Kaya okay lang po na maging mabagal basta malinis po ang transaksyon. Okay? Tandaan nyo, ngayon po tayo bumabawi ng benta, kaya dapat makaiwas po tayo sa mga budol at scammer. So yan mga kasari, sa mga susunod ko pong mga video, isi-share ko naman po sa inyo kung ano-ano po yung mga iba't iba nilang estilo, no, na pangbubudol sa ating sari-sari store about money transaction. Ma-isi-share ko po yung aking nalalaman dahil sa aking na-experience mula doon sa mga kumpanya na naging kahera po ako yan. Marami po ako naging experience noon na gusto ko rin po ma-share sa inyo para makaiwas din po tayong lahat. Okay? So yan, sa mga susunod ko pong video, hindi ko na po maisisingit dito kasi masyado na mahaba. Kaya hanggang dito na lamang po. Thank you for watching. Bye-bye. Happy selling. God bless. Merry Christmas.